Dual inverter. So pag naglilinis po kayo dito, ah, para baklasin niyo itong clip na to kasi may clip yan dyan. Para po hindi nababasag yung clip niya rito na dalawa, iaangat niyo po muna rito. Parang ganito. Pak! Oh, kusa na siyang kumakalas. Ayun yung mga technique. Kasi malimit na nakikita ko sa mga L G, basag na yung clip. Kasi minsan yung ibang technician, ginaganon lang. Yung sa mga baguhan, para makakuha kayo ng idea, o, ibabalik nyo, iaangat nyo ulit. E di nakalak na. O, itutulak nyo lang, push. Pak! Kusa na siyang kumakalas.
Ah,
Yan. Ganun din niya sa kabila. Yan. One, two, three. Sabay. Pak! O, edi walang basag. Iwas disgrasya. Kasi yung mga bagong labas na L G ngayon, puro declip na lang. Kakaunti na lang po ang mga tornilyo.
ah kasi tatanggal.
Yan. So, okay na tayo dun. Tanggalin na lang yung tornilyo. So, okay na. Ganun na kasimple. Thank you.